Ngayong araw nga, babalikan naman natin ang mag-aamang nakatira sa barong-barong na bahay at ang masaklap, iniwan pa ng asawa. Kaya si Kuya J C na lang ang nag-aalaga at kinakailangan iwan ng kanyang mga anak sa tuwing maghahanap buhay. At sila nga pala yung papatayon sana ng bahay, ngunit nagkaroon ng problema sa lupa. Kaya sa ngayon nakatenga ang mga materyales. Pero bago tayo bumisita, mamimili muna ng groceries ng mga bata at mga kakailanganin nila tulad ng uling para hindi na mahirapan maghanap ng panggatong nila. Pero ano nga bang update? Nakahanap na kaya siya ng pagtatayo ng bahay niya?
Ayan. Ito yung mga materyales. Ayan, nakatenga lang dito. Kaya dapat ito yung na inatabi.
Na-check po.
Kasi mababasa yan.
Na-check ko naman no, araw-araw yan. So, pinauwi.
I mean, eh, ano, baka mababasa.
Plywood.
Oh, yung kahoy.
Oo.
Kasi magato yung kahoy mo. So yung mga kababayan, at nandito tayo kay na Kuya Jimmy para alamin po kung anong update na po dun sa lupa na pwedeng pagtirikan ng bahay niya. Ayan. So, kamusta po kuya?
Ay, wala pa pong makitang lote na mapitrika ng bahay.
Wala pa rin.
Wala pa rin po. Uh, halos sa araw-araw maghanap ay wala pa rin.
Mm. So, yun nga po sa mga nagtatanong kung bakit hindi na lang daw bayaran. So, medyo malaki po yung babayaran sa lupa niya. At halos nasa hundred thousand, no?
one hundred thousand no, mahigit.
Mahigit kasi kasama po yung penalty doon. Ah, uh, syempre hindi po namin kakayanin kung ganun po kalaki.
Mm-hmm.
Hmm. Kung yung una man, kung una pa man, sinabi mo agad sa amin kuya kung ganun yung status man, eh, di sana binayad natin yung pinambili ng materyales.
Mm, ano.
At uh, syempre yung materyales din ay naulanan yan. Hindi natin ma- maiwasan na maulanan.
At
At yung mga kahoy ay baka magato, masira ano.
mga masira po na.
Hmm.
Eh, ang gagawin ko na lang po, eh, kakalat ko yung yero. Tapos kung halimbawa po yung plywood magkasya sa loob, di sa loob ko muna ilalagay yung plywood.
Hmm, kalat mo na lang. Hmm.
Mas mahalaga yung plywood.
Hmm. Ay ano bagang status pa daw sa ano? Sa lupa, wala pa naman.
Eh, wala pa naman pong status dito.
Hindi pa naman pinapaalis.
Wala pa pong, hindi pa po ako nakakapunta kina P P. Tsaka sila pong pumupunta dito kung may ano,
Oo. Regarding po dun sa kasulatan sa barangay.
may parang ano lang po yata yun, may kasulatan na yun.
Pero wala kang ano, pinirmahan?
May pinirma naman po, hindi lang po yun, kundi papel po lang ng barangay, hindi man sa kanila.
Ano po nakalagay sa papel?
Eh, pumirma lang po kami, wala naman pong
Baka nandun kasi parang uma-agree ka sa kasulatan na hanggang February kayo.
pumayag po ako.
Oo, yun ibig sabihin nun.
Mm-hmm.
Kaya ka pinapirma. So may possibility na talaga na paalisin ka talaga din sa lupang ito.
Na paalisin. Opo.
Mm.
Ayun. So kung ano man po yung naging decision ay nirerespeto po natin yan, kung dahil na rin po siguro sa hindi pagbabayad ng monthly ni Kuya Jimmy, eh, nagkaroon po ng problema sa lupa na tinitirikan niya.
Ano? Hmm.
Yun ba ay patuloy pa rin naman siya naghahanap. Yun nga, sana po may tumulong sa atin na kahit na maliit na lupa ay mabigyan ka.
Kahit, kahit maliit pong lote, pwede na po yun basta matirikan lang po ng bahay.
Hmm. Kamusta po yung mga bata?
Eh, ito po, ayos naman sila.
Hmm. Kasi nakaraan ay naabutan ko po silang nandito naglalaro.
Hmm.
Wala po kayo. At nagtrabaho daw kayo.
Kaya nag, nag, sa, napagsabay ko po yun sa umaga, alis ko sa umaga. Naghanap muna ako. Pag yung oras ka na ng trabaho, nagdidiretso na po ako sa trabaho.
Ah, diretso ka na sa trabaho. Hmm. Ano, Jillian? Hmm. Ano, Giselle?
Yan po.
Ano nangyari kay Giselle? Ba't? <laughs>
Ganyan po yan. Naabot ng sumpong.
Hmm. Ayan. So, mayroon akong dala. Ano bang minerinda nyo ngayon? Ano minerinda nyo? Ha?
Wala pa po. <laughs>
Lollipop pala. Lollipop Expo. Mani. Ah, sige, at may akunin si Kuya.
Walang
Oh.
Hmm. Guys.
malimod mo yan.
Ayan. Hmm. Yan.
Kandilo.
Yung kaldero.
Kandila.
<laughs> So, meron tayong dala mga kababayan na uh, rice cooker.
Mm, bigat.
Ayan. So, kung saan nyo po balak gamitin dito o sa kayong bahala kasi bibigay naman po sa inyo to. So, yun nga po. At meron pa tayong mga groceries na bibigay din sa inyo.
Big cup.
Yan. May bigas pa kayo tay.
Meron pa po.
Mm-mm.
Ay, baba, baka mabasag yun.
Mm.
Mm-mm. Yan. So, meron din grocery.
Oh, may tinapay.
Ito yung gusto ni Jillian. Hmm. Oh, tinapay, kuha kayo.
Na.
Hmm.
Mm. Mm.
Ay, bastos.
Nabusog na. Hmm. At Nining, princess. Hmm.
Wala na.
Wala na. <laughs> Hmm. At yun nga po, nagpapasalamat po ako sa uh, Ma'am, Ma'am Betty, kay na Ma'am Rowena, at kay Tita Maria Macnet. Thank you very much po sa tulong nyo. At meron pa tayong binili na na uling.
Mm.
Yan po yung sinakay natin sa motor kanina. Ito po. Ewan ko kung nakikita po sa camera. Yan. Thank you very much po kay Ma'am Rowena na nagbigay po ng uh, tulong at rice cooker at itong mga uh, bigas, Tita Maria Macnet.
Mm.
Ayan. Yun nga po tatay, ay sana po ay makatulong din po sa inyo to.
Ah, maraming
So yun nga po, uh, sana po hindi lang po ito yung tulong na maibigay ko po sa inyo, no? Sana po mas marami pa, no?
mm-hmm.
At sayang din kung natuloy po yung babahay, eh, okay na po sana yung bahay niyo.
Yun nga po eh, ayos na po sana.
Wala man tayong problema. At tapos sana yung mission natin sa kanila, sa inyo, at sa mga bata naman sana.
Yun nga po.
Eh, kamusta pala yung ano mo, tay, yung four piece mo?
Ay, uh, makuha pa po ako ng papel sa ano, munisipyo.
Hmm.
Ah, yun na lang po ang kapasa ko.
Yun, kamusta naman mga birth certificate ng bata?
Ay, ito ay wala pa po, tsaka si Giselle. Hindi ko po mapalakad at wala pa rin akong pera na
Tayong dalawa na.
So, yun si Christian at si Giselle ang walang ano, birth certificate.
ah, birth certificate.
Tani?
So, yun, yung dalawa meron na.
Ayos na po yan.
Hmm. Pwede naman siyang ipa-late register ay. Try mo rin magtanong sa munisipyo kung paano, kung ganyan, papa-late register.
Ulit register po.
Mm-hmm. Para ma-process mo yung four piece mo.
Hindi yan nabigyan tayo.
Balita ko meron daw laman.
Meron nga po yun, yung po bago kami nagkahiwalay ng asawa ko.
Akin to.
Nung bago po siya nag ano.
Hindi man nakukuha yung laman.
Hindi, dahil sa kanya po dati nakapangalan yun.
Akin na papa yung bala, tatapon.
Mm.
Ay sa ganun nga po. Eh di, hindi pa po namin nakuha yung pinakang ano niya, A T M.
Tatapon ko pa. Oh, nilagyan ko, papa. Pa, nilagyan.
Mm. Pero yung time na magkasama pa kayo, ginagamit nyo na yun, hindi pa?
Hindi pa po.
Ah, parang bago lang process lang.
Hmm.
Bagong kuha lang.
Hindi pa po namin nakukuha yung A T M.
Pero nakakuha na kayo sa purpose dati? Ah, hindi pa rin.
Hindi pa rin po.
Hmm. Pag na-process nyo pa lang ngayon, ngayon pa lang makakuha.
Oo, ngayon pa lang po makaka-process ng ano.
Hmm. Sana may ayos mo para sa ganun eh. May papagkunan kayong ano, mag-anak.
Oo, may maganda-gandang tulong din po sa amin yung four piece na yun eh. Kaso lang ako ay kailangan pa rin po ang pera na para
Hmm.
Kanal.
malakad ang mga papel-papel.
Hmm. Try mo ano, magtanong kung ano, paano mag-process nun. Na?
Sige po.
Hmm. Ito ba kuya, matanong ko lang, magagamit nyo ba to dito?
Magagamit ko rin po yun.
Hmm. Para kayo ay ano, may magamit ng ganito.
Niwa.
Hmm. Hindi na kayo magsayang dito sa lutuan ninyo.
Siguro magagamit ko pa eh pag yung ano na. Matagal. Pero matagal-tagal po mag- magagamit yan.
Ah, hindi pa ngayon.
Hindi pa nga ngayon.
Kasi nakikiano lang din po, kikisaksak.
Hmm. Nakikisaksak.
Hmm, yun din ang problema. Buti walang trabaho ngayon si Kuya Jimmy.
Ay, paalis nga po sana ako kanina at maghanap po ako ng lote. Eh, naisip ko ay maglaba muna.
Hmm, maglalaba.
Kaya wala na suotin sila.
Hmm, ayan.
Kaya nga ay pahinga muna pati paglakad, sakit ng binti.
Hindi nakuha.
Ngayon naglalakad lang po ako punta dyan sa trabaho ko, pauwi, bantaro.
Hmm. Pero wala ka namang bisyo. Hindi ka naman nagiinom.
Hindi, dati po nung nagka sira yung aming ano,
Abot na? Hindi pa.
Hmm.
yung siyempre nag-iisip ah, makatulog, edi yun.
Hmm.
Ay nung medyo nakaka-recover na, iniwanan ko na rin
Ano?
Hmm.
yung mga ganong bisyo.
So yun nga po mga kababayan, at yun po yung naging update ngayon. So wala pa po silang nahanap.
Bye-bye.
Uh, ito po yung mga nabili, uh, bigay natin kay na Kuya Jimmy. Na kahit pa paano po ay hindi na magpo-problema si Kuya Jimmy na paano kukunin yung pang-ulam nila, pang pambigas. So ito pa lang ay malaking tulong na po para sa kanilang pang-araw-araw. At meron ka bang message, kuya?
Ah, <clears throat> sa mga gusto po tumulong sa amin para sa magtayo ng kahit konting lote para sa tayo ng bahay namin, sana po uh, mabigyan po kami kahit maliit lang.
Hmm.
Saka po dito sa mga grocery niyo na ito, malaking-laking tulong na po ito sa aming mag-ama.
Hmm.
Salamat po.
Hmm. Basta ano lang, tiwala lang ano.
Mm.
Laging magdasal.
Mm.
<laughs> At di imposible na magkakameron ka ng lupa someday, ano?
Ay, mm.
Hmm.
Habang po ay habang buhay may pag-asa.
Ah, tama naman.
Laban lang.
Ayan. At yun mga babayan, at ito muna yung update natin kay Kuya Jimmy. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at maraming salamat din po kay Tita Maria Macnet, kay Ma'am Betty, kay Ma'am Rowena. Thank you very much po sa tulong nyo. At sa mga anonymous sponsors po, thank you very much po. At God bless po. Ito tatapusin yung vlog ko. Thank you po. Bye-bye.
Bye-bye po.
Hmm. <laughs>